Morning, good morning Luzon, Visayas at Mindanao, mga kalingap, mga kababayan. Shout out po and God bless everyone. And try again natin, nakahon ako ng bundok. Nakalabas din sa wakas. Ayan to, kuprahan, ano? Ito yung kuprahan. So ako dadaan po ng uh, kabukiran. So guys, samahan nyo ko sa aking uh, ginagawa sa aking buhay, buhay. Yan po mga kaibigan, mga kaibigan. Yan po, madulas po ang daan. Dahan-dahan po tayo at baka tayo madulas. Yan. At ito yung bukid ah. Grabe yung bukid. Grabe yung daan, ang dilim. Yan. So yan mga kalingap, mga kababayan. Shout out po mga guys, mga ka-farmers, mga ka mga kaidolo. Yan, sa lahat mga ka, mga kaibigan. At uh, ito po ay uh, handog ko sa inyo mga guys. Tara nyo ko, samahan nyo ko sa aking uh, ginagawa. Yan. Yan po, naglalakad-lakad na po ako ngayon. Bukid na bukid ano. Kita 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 ninyo po, bukiran talaga ang aking uh, dinaraanan. Yan o. Yan. Bukid na bukid. So tara, samahan nyo ko sa aking uh, pupuntahan. Sa, sa aking lalakaran. And God bless, mabuhay. Please po pakisubscribe, like and share po na aking YouTube channel. Time check po tayo ay alas tres na pa pala po. Ayan, alas tres na. Hapon na, makabalik pa rin po ako. Alabas po ako ngayon. Papunta po kong uh, kay Ate Judy. Alas, alas tres na pala. Bilis lang ng oras. Ah, yan. Shoutout po sa inyong lahat sa mapagpalang gabi. Sa ating lahat mga kaibigan. Samahan nyo ko sa aking pupunta. Tara guys.